Si Kuya Michael kasi napanood nga niya last week yung uh, storya ni Ryan. And yun nga, nagbigay na nga siya ng intensyon na gusto niya talagang tumulong kay Ryan. Ah, sige, bati ka muna, um, uh, Mike, uh, ano, Ryan. Ah, yeah, bat, bati ka ulit.
Ako nga po pala si <laughs> Ryan Milandas. Binabati ko po yung asawa at mga anak ko. Tsaka yung nasa probinsya lahat.
Mm-mm.
Tsaka yung mga kamag yung mga kapitbahay ko dyan.
Oo. Kuya Michael, uh, nung napakinggan mo yung storya ni ano, Ryan, anong naging ano impact sa'yo?
Ang naging mag, nagkaroon ng impact sa akin is yung magandang ugali niya pagtulong sa kapwa. At saka yung pinaka the best is yung willingness niya na sinabi niya gusto niya magnegosyo.
Mm.
So maraming gustong tumulong sa kanya magnegosyo kaso hindi niya alam kung paano mag-start. So nalaman ko na customer ko pala siya sa tindahan, pumipila sila mag-asawa ron.
Mm.
So sabi ko, kung gusto niya, ako magtuturo sa kanya. Kung gusto niya mag-fried chicken business, ayun, eh willing naman daw siya kaya nan, uh, nandito.
Wow.
Willing akong turu- tulungan si Ryan.
Oh, ano, no, no.
Salamat.
Ikaw, Ryan, ano masabi mo?
Wala po akong masabi. Ang masabi ko lang, nagpapasalamat ako kay Lord talaga na hindi ko po inaasahan ito eh. Maraming pangarap ko lang po ito dati. Salamat po talaga.
Alam mo, grabe, no? Yung parang, ano eh, um, Mike, di ba parang ano eh, yung, kung ikaw ay nanggaling ka sa wala, di ba? Ik- ikaw, yung background mo ba nanggaling rin ba sa,
Hindi naman na galing sa wala is yung bang uh, hindi ka secured eh.
mm,
Eh yung nandiyan pa rin yung hindi ka financially stable, may debt ka pa rin, may utang ka pa rin, may niisip ka pa rin na paano mo tutulungan yung pamilya mo. Yung bang Filipino culture yun eh. Kaso gusto mo talaga yung, pina, gusto naman talaga lahat ng Pilipino is financially secure. Yun iba nga lang, hindi nila kahit kumikita na malaki, hindi alam kung paano. Karamihan sa atin is o yung mga O F W.
mm.
Um,
Kasi yun nga, yung parang pag nanggaling ka sa hirap, di ba? Ako laking Tondo ako eh.
mm.
Eh, na- naunawaan ko talaga kasi may season din ng buhay namin, Ryan and Mike, na nalugi yung negosyo ng aking ama.
Mm.
Grade six ako noon eh. Imagine mo yung kinikwento last week nga ni Ryan na pag nakikita niya yung mga classmate niya kumakain, umiiwas siya. Ako hindi ako pumupunta ng kantin kasi wala akong pambili.
Mm.
<laughs> At mag- mahirap na maging mahirap eh kasi iba tingin sa'yo ng tao pag wala kang pera.
Mm.
Opo. Ang baba,
Mahirap talaga, talagang mahirap maging mahirap. <laughs>
'Di ba? 'Di ba, Ryan?
ang baba po ng tingin sa amin mga ganun. Parang hindi po kami pinapansin.
Hmm.
Mm.
Pero huwag ka mag-alala ngayon. May kaka- tutulungan kita magkaroon ng sarili mong negosyo.
Salamat sir, salamat.
Oo.
May pangalan na tayo sa negosyo mo.
Anong pangalan?
Kiss a Chicken.
Ano? Ano, ano?
Kiss a Chick. Di ba sabi niya?
Ay, oo, Kiss a Chick. Oo. Kwento niyo naman, kwento, kwento niyo, kwento mo naman, Ryan, bakit, uh, bakit Kiss a Chick?
Hindi, na, naisip lang ni sir kasi sabi po kasi ng mama ko dati na huwag muna daw ako mag-asawa ng maaga kasi pag hinalikan ko daw sa pisngi baka mabuntis.
<laughs> Kiss a Chick, ang galing, ang galing, ang galing naman.
Oo.
Oo, so Mike, anong uh, diskarte natin? Anong diskarte natin?
So, yun nga, inimbitahan ko si Ryan. Sabi ko sa kanya, kung talagang interesado ka, pwede ka, alam niya man niya yung tindahan ko, pwede siyang pumunta sa store. Tuturo ko sa kanila yung procedure, pagluluto, uh, costing, kung paano nila uh, mapapalakas yung negosyo nila.
Hmm. Hmm.
Um, doon, magsisimula sila, magtulungan sila mag-asawa. Yun ang importante.
Wow, grabe naman.
Mm, salamat.
Eh, paano naman yung pamumuhunan? Magkano naman kailangan yan?
Hindi gaanong malaki ang kailangan puhunan. May uh, basic lang siguro.
Mm.
Meron naman doon na kawali at ano lang, nagsisimula na.
Mm.
Marami yung Kanto Fried Chicken nagsisimula sa ano, sa maliit na puhunan.
Mm. Oh, wow, good. Oh, at saka, siyempre, di ba, Ryan? Uh, anong masasabi mo kay Kuya Mike?
Mm, na, mm, wala po talaga akong masabi dahil salamat, nagpapasalamat lang muna Lord kay Lord tapos sa inyo po. Dati pangarap ko lang po talaga ito eh, na ma-future dito eh. Lagi ako nanonood pero ngayon nandito po.
Ah, gusto mo talaga ma-picture kay Tulfo, ha? <laughs>
Napapanood ko lang po ito tapos nag-i-imagine lang ako ng negosyo dati. Ngayon meron, kung may, may tutulong, salamat kay sir.
Ano yung maipapayo mo naman sa kanya kung mag-umpisa siya ng business?
Um, kung mag-uumpisa ka ng business, kagaya ng status mo ngayon is napaka-humble mo. Isa yan na magagamit mo sa business mo, stay humble. Maraming, uh, pag umasenso ka, maraming hihila sa'yo pababa. Huwag mo na lang sila pansinin.
Opo, sir.
Um, yung paghila, yung mga mentality ng Pilipino na pag may umasenso, hinihila pababa.
Salamat po.
Isa yan.
Oo nga po eh.
Uh, stay strong lang doon. Huwag mo nang pansinin yon. Uh, ang isipin mo lang is yung pamilya mo at yung mga gusto mong tulungan.
Hmm.
Po sir.
Ryan, ikaw naman, anong gusto mong sabihin at tanungin kay Kuya Mike?
Uh, sir, um, una, una sir, nagpapasa-, nagpapasalamat po ako sa inyo uh, dahil na-appreciate nyo po yung nagawa ko. Ba-, bali kung magkakanegosyo man po ako, no, sisikapin ko pong umunlad yun. Hindi ko po sasayangin yung opportunity na bibigay po sa akin.
Oo. Ay, by the way, ah, guys, ah, yung si Ryan, no, parang na-miss nyo yung last episode. Direk, pwede ba natin pakita yung uh, litrato? Uh, siya po ay nagpasakay uh, ng libre sa isang kababayan nating P W D. So parang ano siya, parang nakita niya na, na nahirapan, pinapawisan, na walang masakyan. So lumapit po siya. Oo. Kung pwede natin pakita lang yung larawan na nag, nagmagandang loob, no? Si Ryan, ayan po. O Ryan, kwento mo lang na, na maikli ulit.
Na nung, nung araw po na yan, pinipil, hindi po talaga ako umalis sa, nung hinintuan ko po siya, nagpakilala ako dati sa kanya. Hindi ko po talaga siya inalisan na, hindi ko po siya, hindi po ko alis at hindi ko siya napapayag na hindi ko po siya maihatid. Kasi yun po yung sinabi ko kay Lord eh, kung magkikita mo kami ulit, talagang kahit saan siya pumunta, dadalhin, ihatid ko po siya.
Oo. Mm, buti na lang din niya sinabi, Baguio ang puntahan niya. <laughs>
Mahirap sir.
Grabe, no?
Pero marami po nagsasabi na bawal daw po yun kasi kasi hindi daw po abot ng ng pa ng yung sa apakan.
Ah.
Ngayon hindi ko na po, alam ko naman po yun, pero hindi ko na po iniisip yung ganong sitwasyon kasi kung ikaw po mat, iniisip ko po talaga na nahihirapan siya, hindi ko na po iniisip yung rules na yun eh. Kasi nahihirapan po siya eh.
Mm.
Kaysa naman po, kan, sun, one ko po yung one.
Grabe. Ikaw, Kuya Mike, ano masabi mo?
Napakabait ni Ryan sa pagtulong. Kaya gusto ko siyang tulungan din magnegosyo. At saka baka y- yan din ang uh, anuhin mo na baka maging isang uh, negative sa iyo yung impact yung sobrang bait mo.
Oo, abusuin ka.
Abusuhin ka. So, tumulong pagka may sobra, pero unahin ang pamilya, ha?
Pamilya.
Dati sir, pag pumipila po kami sa, sa chicken mo, hin-, tinitingnan ko baka nandun yung may-ari. Sumisilip. <laughs>
O ngayon, ako na, katabi mo na ako.
O, ito nga. Ik- hindi, pero ito, natik- ako hindi ko pa natitikman eh. Ikaw, natikman mo. Ano masabi mo?
Sobrang sarap po. Pwede ba banggitin yung kalaban?
Sige!
<laughs> Sobrang sarap po, parang talo pa yung Jollibee. <laughs>
<laughs> Bakit?
Oo nga po.
Hindi, hindi ko, curious lang ako. Curious ako. Bakit nga? Bakit?
Juicy po. Kan po siya, sobrang sarap po. Hindi, kaya po talaga pinipilan dahil kahit asawa ko nga po, pinapapunta ko dun para lang man, pamilya eh.
Gaano kayo kadalas bumibili ng manok doon?
Pag may pera po, minsan po kasi kalahati lang binibili ko. Minsan yung hita lang kasi kulang budget eh.
Ay, may kalahati ba?
May kalahati. Kasi nga, for, uh, parang pangmasa, lahat pwedeng kumain.
Opo.
Uh, yun ang, yung, yung kalahati kasi, halimbawa, mag-asawa lang sila, galing trabaho, tamad na magluto, one hundred sixty-five.
Mm. Mm, pwede na.
Ma- nakakain na sila mag-asawa.
Galing. Ang galing.
Pag na, pag nakakaluwag-luwag, nakakabili kami ng buo.
Ayan na nga. Ano? Ah, talaga, talaga.
<laughs>
Ayan, to, to, to. Ito yung mahiwagang tanong, Kuya Michael. Uh, open na ba for franchise?
Malapit na, inaasikaso na for franchise.
Oo, nako. Kaya nga. Eh, paano kayo makukontak just in case?
Uh, sa Facebook page lang po namin, Juicy and Best, pa may bunga. Yun po ang main page namin.
Juicy and Best.
Yes po.
May bunga.
Apa.
Mabuhay kayo, Kuya Mike.
Kasi meron, mm, meron kaming Juicy and Best na sa Mandaluyong, ka-open lang this month.
Ah, okay, okay, okay.
So, nasa Bumatay Street siya, Sergeant Bumatay Street.
O sige, promote mo muna para ma...
I- I-Google Map na na lang po yung uh, branch namin sa Mandaluyong, newly open lang po. Sa mga taga Mandaluyong dyan, hindi na po kayo kailangan pumunta ng Pasig. At yung sa Pasig po, is sa Doctor Sixto Antonio, May Bunga Pasig po.
Wow.
Pwede po, pwede po magpasalamat.
O sige, pasalamat ka na. Go.
Magpapasalamat ako sa mama ko. Ma, huwag kang mag-alala pag nagkapera ako, bibigyan kita.
Nasaan si Mama ngayon, Ryan?
Nagtatrabaho pa rin po ng kasambahay.
Ah, kasambahay pa rin siya hanggang ngayon.
Apo.
Oo, matutulong.
Pangarap ko po kasi sa mama ko, mabigyan ko siya ng sariling bahay. Sabi ko, mag-iipon muna ako.
Mm. Oo naman. Mm, napakabuti ng puso mo, Ryan. Pero huwag kang mag-alala, Ryan. Sana naman pagka nakaka-L L ka naman, ah, yun nga, tama sinabi ni Kuya Mike eh. Baka abusuhin eh. Di ba?
Mm, yun eh.
Kasi yung, uh, hindi lang yun.
Weakness ng Pilipino yun eh.
At tatandaan nyo, mga kaipunaryo, ang iyong kalakasan ay pwede maging iyong kahinaan. Di ba? Yung kalakasan niya, yung ano eh, nahabag siya eh. Pero, di ba?
Yun din ang magiging, pwede niya maging downfall.
Oo, tama, tama.
Yung bang laging dahil sobrang awa mo, bigay ka ng bigay.
Mm. Maraming maraming salamat, Kuya Michael. Maraming salamat, Kuya Ryan.
Maraming salamat din sa inyo.
Mabuhay kayo. Grabe. Talagang na- nakaka-inspire. Kung na-inspire kayo sa episode na ito, lalo kung ikaw nanonood ng uh, Team Bahay at saka Team Replay po, uh, paki-comment na lang sa comment section kung paano kayo na-touch ng itong ano. Suportahan natin ha, yung ano, Juicy and Best. Pupunta lang kayo sa may Pasig. Saan to?
May Bunga.
May Bunga. Oo, sa uh, Sea Oil, di ba?
Malapit sa Stella Maris.
Si, tabi ng Sea Oil yan.
Yes, tabi ng Sea Oil.
Subukan nyo. O, subukan nyo, ha? Ay, grabe. Mukhang masarap. Nakakainis.